Ay nako, kakaloka. Nakasakay ako ngayon ng bus. Yan oh. So lumampas na ako kasi gawa nga nang doon sa area ko is malapit ako doon sa laging pinagpoprotestahan, pinagraralihan. Kaya kahit ngayong umaga is talagang hindi doon umikot. Kahit na open naman yung kalsada doon, yung mga street is open, talagang dito pa umikot sa may papuntang Gan Sacher. So ang layo ng aking lalakarin, everyone. Kung tutuusin, doon pa ako sa may baba pupunta. Doon pa ako maglalakad pataas sa may Sir Charles Clark Uvalde. Ay naku, nakakaloka. Ang ano pa naman ngayon, ang init maglakad. So no choice kaysa sa naman walang bus, 'di ba? May bus nga kaso naman na bago ang ruta. No choice. Ay nako, ang init-init pa naman yan, everyone. Yun lang.